Kapag narinig mo ang salitang anghel, ano ang pumapasok sa isip mo? Inilarawan mo ba sila bilang mga higanteng nilalang na may mga pakpak sa malayo sa langit, o sa palagay mo ba sila ay mga dakilang nilalang na hindi kailanman maaaring magkrus ang landas sa mga mortal na katulad mo? Ang mga anghel ay mga celestial na nilalang, gayunpaman, mas malapit sila sa iyo kaysa sa iyong iniisip. Ang tanging nawawalang link ay ang pag-alam kung paano makilala ang kanilang presensya. Sa makatuwid, ilalahad ko ang limang palatandaan na naglalarawan na ang mga anghel ay nasa paligid mo. Malalaman mo ang mga layunin sa likod ng kanilang presensya, at kung paano iposisyon ang iyong sarili ng tama para sa isang malaanghel na pagdalaw. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang mga anghel ay mga mensahero ng Diyos. Sa buong banal na kasulatan, maingat silang nakikibahagi sa buhay ng maraming tao. Tinutukoy nito ang isang pangunahing katotohanan, ang mga anghel ay hindi malayo sa atin. Nakatayo sila sa atensyon sa pagitan ng Diyos at ng mundo. Sa makatuwid, kailangan kong malaman mo na ang celestial na kaharian ay hindi malayo sa pisikal na kaharian. Isang hakbang sila sa isa't isa. Ayon sa Hebreo isa oras dalawampu't apat minuto, ang mga anghel ay mga espiritung naglilingkod. Nangangahulugan ito na maaari mong palaging asahan na lilitaw sila ayon sa nais ng Diyos. Maaari silang lumitaw sa iyong mga panaginip, pangitain, o anyo ng tao. Kasama mo sila araw-araw. Ang malaking tanong ay, ano ang nararamdaman mo kapag nasa paligid mo sila? Numero uno, isang hindi maipaliwanag na presensya ng kapayapaan sa mapanghamong panahon. Kapag dumaraan sa mga pagsubok, ang natural na reaksyon bilang isang tao ay ang pakiramdam na hindi mapakali at hindi mapalagay. Patuloy kang nagnanais at nagsisikap na makaalis sa sitwasyon. Gayunpaman, kapag ang mga anghel ay kasama mo, nakakaranas ka ng isang hindi maipaliwanag na kapayapaan. Nagtitipon sila sa paligid mo na nagbibigay sa iyo ng lakas upang makalusot. Nang papasanin na ni Jesus ang mga kasalanan ng mundo, naramdaman niya ang bigat. Hindi mapakali ang pakiramdam niya sa laman. Handa na siyang tapusin ang takdang aralin, ngunit nanghina siya ng gabing iyon. Ngunit pagkatapos ay sinabi sa Lucas dalawampu't dalawa, apatnapu't tatlo na nagpakita sa kanya ang isang anghel mula sa langit at pinalakas siya. Pagkatapos ng talatang ito, si Jesus ay nanalangin ng taimtim. Bakit naman isang anghel ang nagpalakas sa kanya? Matagumpay niyang naisagawa ang atas sa pamamagitan ng lakas na ito, at ngayon ay tinatamasa pa rin natin ang hain ni Kristo. Maaari mo ring maranasan ang parehong sa iyong buhay. Ang iyong sitwasyon ay maaaring mas mabigat kaysa kay Job, gayunpaman, ipapadala ng Diyos ang kanyang mga anghel upang palakasin ka.
Bibigyan ka nila ng tulong na kailangan mo upang mabuhay ng higit sa mga pangyayari. Ang kailangan mo lang gawin ay huwag mawala ng pananalig sa nananatili sa presensya ng Diyos. Dapat mong laging tandaan na Siya ay kasama mo sa lahat ng iyong mga paraan. Kahit itapon ka ng kaaway sa pinakamalalim na piitan, maipapadala ng Diyos ang kanyang mga anghel sa iyo. Bilang dalawa, banal na interbensyon. Ang natural na mundo ay may nakabalangkas na pattern ng mga aktibidad. Kaya naman may mga bagay na natural na hindi mangyayari. Halimbawa, ang nakalock na pinto ay hindi magbubukas ng walang tamang mga susi. Hindi mo ina-expect na hayop ang magsasalita na parang tao. Gayunpaman, mayroong hindi mabilang na mga halimbawa ng mga pangyayaring ito sa banal na kasulatan. Ito ay tanda ng mga anghel na nakikialam sa mga gawain ng mga tao. Minsan nangyayari ito para sa pagpapalaya, at kung minsan para sa pagwawasto. Sa alinmang paraan, itinuturo nila ang kakayahan ng Diyos na baguhin ang takbo ng kalikasan at magsagawa ng mga supernatural na kaganapan sa natural na mundo. Sinasabi sa atin ng Biblia ang kwento ni Pedro nang ibilanggo siya ni Herodes sa mga Gawa labindalawa, pito. Ang anghel ay pisikal na nagpakita sa selda, sinaktan si Pedro, at sinabi sa kanya na bumangon. Ang mga tanikala sa kanyang mga kamay ay natanggal ng mag-isa. Sinabihan siya ng anghel na magbihis at sumunod sa kanya. Nalampasan nila ang una at pangalawang gwardiya na walang nakakakita sa kanila. Nang makarating sila sa gate ng lungsod, bumukas ito. Sa lahat ng ito, inakala ni Pedro na siya ay nakakakita ng isang pangitain, ngunit nang siya ay matauhan, natuklasan niya na ang anghel ay tunay na nagpalaya sa kanya. Ang Gawa labindalawa oras labing isa minuto ay nagsasabi, pagkatapos ay naisip ni Pedro ang kanyang sarili at sinabi, "Ngayon ay alam ko nang walang pag-aalinlangan na ang Panginoon ay nagpadala ng kanyang anghel at iniligtas ako mula sa mga kamay ni Herodes at mula sa lahat ng bagay na inaasahan ng mga Judyo na mangyayari." Ito ay isang makapangyarihang pagpapatunay sa presensya ng mga anghel sa paligid mo. Maaari nilang baguhin ang takbo ng kalikasan para sa iyo. Ang isa pang makabuluhang himala ay ang pader ng Jericho. Paano mo itinutumbas ang pagsigaw sa mga gumuhong pader? Ito ay mga anghel sa trabaho. Paano ko nalaman? Ang anghel ng digmaan ay nagpakita kay Joshua bago ang mahimalang pangyayaring ito. Gayon din, ang mga anghel ay maaaring makadiyos na mamagitan para sa mga layunin ng pagwawasto. Nang si Balaam ay patungo na upang sumpain ang mga Israelita, isang anghel ang tumayo laban sa kanya. Hindi niya makita ang anghel, ngunit nakita ng kanyang kabayo at tumangging sumulong.
Patuloy na pinalo ni Balaam ang kabayo, ngunit hindi natinag ang kabayo. Pagkatapos, pinasalita ng anghel ng Panginoon ang kabayo na parang tao. Pagkatapos, tinanong ng kabayo si Balaam kung nagawa na ba niya ito noon. Ito ay noong binuksan ng Diyos ang mga mata ni Balaam upang makita ang anghel. Mabilis siyang yumuko sa harapan ng celestial being. Sinasabi ng mga bilang dalawampu't dalawa, tatlumpu't dalawa, tinanong siya ng anghel ng Panginoon, "Bakit mo pinalo ang iyong asno nitong tatlong beses? Naparito ako upang salungatin ka dahil ang iyong landas ay isang walang ingat sa harap ko." Ito ay isang tono ng pagsaway. Nilampasan ng anghel ang mga likas na batas para lang sawayin si Balaam. Baka nagpaplano kang maglakbay. Sinuri mo ang iyong sasakyan noong nakaraang gabi, tinitiyak na nasa lugar ang lahat, ngunit kinaumagahan, tumanggi ang iyong sasakyan na gumalaw. Maaaring ito ay isang anghel na nakatayo sa harap ng iyong sasakyan. Ito ay isang banal na interbensyon upang pigilan ka mula sa pagsisimula sa paglalakbay. Sa kaibuturan mo, patuloy mong maririnig ang isang banayad na boses na nagsasabi sa iyong huwag umalis. Ito ang anghel ng Diyos na kumikilos sa iyong buhay. Ang espasyo sa pagitan niyong dalawa ay katulad ng espasyo sa pagitan niyo at ng mga damit na suot mo. Bilang tatlo, nararanasan mo ang banal na proteksyon sa bawat aspeto. Kung mayaman ka, maaari mong gamitin ang pinakasopistikadong seguridad sa mundo, at kahit na hindi ka ganoon kayaman, mayroon pa ring maliliit na hakbang na maaari mong gawin upang maprotektahan ang iyong sarili. Gayunpaman, hindi mo malalampasan ang ilang mga panganib sa iyong sarili. May mga sitwasyon kung saan malapit kang makatakas sa paparating na kapahamakan. Ito ay mga palatandaan ng mga anghel na gumagana sa iyong buhay. Sinasabi sa Awit siyamnapu't isa, labing isa na utusan ng Diyos ang kanyang mga anghel tungkol sa iyo na ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Ito ang iyong pamana bilang anak ng Diyos. Sa aklat ng Genesis, nagpasya ang Diyos na wasakin ang Sodoma at Gomora, gayunpaman, si Lot at ang kanyang pamilya ay naninirahan pa rin doon. Upang mapangalagaan sila, isinugo ng Diyos ang kanyang mga anghel upang ilabas sila sa lungsod. Nang mag-atubiling lumabas ang pamilya, hinawakan ng mga anghel ang kanilang mga kamay at isinugod sila sa ligtas na lugar. Gayon din, sa aklat ng dalawa mga hari anim, nagpadala ang hari ng isang makapangyarihang hukbo upang hulihin si Eliseo. Natakot ang kanyang lingkod, ngunit hindi nabalisa si Eliseo. Nang itanong ng alipin kung ano ang dapat nilang gawin, hiniling ni Eliseo sa Diyos na buksan ang kanyang mga mata. Pagkatapos ay nakita niya ang makapangyarihang mga anghel at mga karo ng apoy na nakapalibot sa kanila.
Ito ang Diyos na nagpoprotekta sa kanyang propeta. Sa makatuwid, hindi mo kailangang matakot sa kasamaan dahil ang mga anghel ng Diyos ay nakapaligid sa iyo. Nakatayo sila sa atensyon, handang labanan ang anumang pagsalungat na sumusubok na lumapit sa iyo. Nalalapat din ito kapag natutulog ka sa gabi. Pinalibutan ka ng mga anghel ng Diyos, tinitiyak na hindi ipapatong ng kaaway ang kanyang mga kamay sa iyong kaluluwa. Ngunit nangangahulugan ba yon na hindi ka na makakaranas ng anumang kasamaan o kapahamakan? Hindi. Gayunpaman, inilagay ng Diyos ang kanyang mga anghel upang tulungan kang madaig ang mga ito. Bilang apat, isang napakalaking presensya sa panalangin. Sa Mateo labing walong oras sampu minuto, sinasabi ng Biblia na ang mga anghel ng maliliit na bata ay minamasdan ang mukha ng Diyos sa langit. Nangangahulugan ito na may mga anghel na nakikinig sa kanilang mga kahilingan at namamagitan sa langit para sa kanila. Nangangahulugan din ito na kapag ikaw ay nananalangin, ang mga anghel ay darating sa iyo, nakikinig sa iyong mga kahilingan. Pagkatapos ay dinadala nila ang mga kahilingang ito sa Diyos na tumugon sa kanila. Bukod pa rito, naghihintay ang mga anghel sa Diyos at ihahatid ang iyong mga sagot sa iyo. Habang nananalangin si Daniel para sa pagpapanumbalik ng Israel sa Daniel Siyam, mabilis na dumating si Angel Gabriel at inihayag ang mga sagot sa kanyang mga panalangin. Tiniyak nito kay Daniel na dininig siya ng Diyos. Ang isang paraan upang makilala ang presensya ng mga anghel ay ang pagbabago ng atmosfera pagdating nila. Lagi mong mararamdaman ang presensya ng ibang nilalang na kasama mo. Ito ay maaaring dumating bilang panloob na kapayapaan, maaari itong magpakita bilang isang pagnanasa na manalangin ng higit pa. Ang tungkuling ito ng mga anghel ay sumasang-ayon sa pagtatalaga ng banal na espiritu sa Roma walo oras dalawampu't anim minuto. Sa pamamagitan ng dalawang makapangyarihang puwersang ito na nananatili sa iyo sa lugar ng panalangin, makatitiyak ka na dinirinig ka ng Diyos. Bilang limang, ang mga estranghero na nag-aalok ng suporta at kaaliwan ay maaari ding maging tanda ng mga anghel sa paligid mo. Minsan nakakakilala tayo ng mga estranghero na may malaking epekto sa ating buhay. Baka bigla nilang sagutin ang mga tanong na gumugulo sa puso mo. Maaaring pagtibay nila ang pangako ng Diyos sa iyong buhay. Kapag nangyari ito, nakilala mo ang isang anghel na nagbabalakayo. Kaya nga sinasabi sa Hebreo labintatlo, dalawa, huwag kalimutang magpakita ng mabuting pakikitungo sa mga estranghero, sapagkat sa paggawa nito ang ilang tao ay nagpakita ng mabuting pakikitungo sa mga anghel nang hindi nalalaman. Nang makita ni Abraham ang tatlong lalaking nakatayo malapit sa mga puno ng ensina ng Mamre, tumakbo siya sa kanila at nakiusap sa kanila na magpahinga sa kanyang bahay. Lingid sa kanyang kaalaman, dalawang anghel ang kanyang inaaliw at ang Diyos mismo. Pagkatapos nilang kumain, muling pinagtibay ng Diyos ang kanyang pangako kay Abraham na hindi natupad sa nakalipas na dalawampu't lima taon. Gayunpaman, huwag ipagkamali ang kahulugan nito na ang lahat ng estranghero ay mga anghel na nagbabalakayo.
Hindi, ngunit makikilala mo ang isang anghel kapag nakilala mo ang isa. Ginamit ng Diyos ang mga anghel para magsagawa ng iba't ibang tungkulin sa earth. Halimbawa, gumamit ang Diyos ng mga anghel para ibalita ang pagsilang ng mahahalagang tao. Sa Hukom labing-anim na, nagpakita ang isang anghel sa ama ni Samson at ipinahayag ang layunin ng Diyos para sa kanila. Sinabi niya sa kanila na sila ay manganganak ng isang makapangyarihang bata na magliligtas sa mga Israelita mula sa kanilang mga kaaway. Naulit ang parehong senaryo bago ang kapanganakan ni Juan Bautista. Si Zacarias ay nasa templo na gumaganap ng kanyang mga tungkulin bilang saserdote nang magpakita sa kanya si Gabriel. Ibinigay niya sa kanya ang propesya ng kapanganakan ni Juan at lahat ng may kaugnayan sa kanyang buhay. Nang ikakasal na si Maria kay Jose, nagpakita ang anghel na si Gabriel at sinabi sa kanya na siya ay manganganak ng isang bata mula sa banal na espiritu. Tinanggap ito ni Mary ng may kagalakan. Ginamit ng Diyos ang mga anghel upang gabayan ang mga tao patungo sa kanilang kapalaran. Sa mga Hukom anim, nagpakita ang anghel ng Panginoon kay Gideon at tinawag siyang isang makapangyarihang tao na may tapang. Ito ay isang tao na nagtatago ng trigo mula sa kanyang mga kaaway. Kahit na ang kanyang buhay ay hindi katulad ng isang mandirigma, tinawag siya ng anghel at iyon lang. Ginabayan niya si Gideon tungo sa pagtupad sa kanyang kapalaran bilang isang mandirigma sa Israel. Ang mga anghel ay nagbibigay din ng banal na patnubay. Nang magmartsa ang mga Israelita mula sa Ehipto, itinala ng Biblia na ang anghel ng Panginoon ay nangunguna sa kanila sa isang haliging ulap sa araw at isang haliging apoy sa gabi. Dito, ang anghel ay nagsilbing pinagmumulan ng patnubay sa mga Israelita. Ito ay isang senyales na maaaring idirekta ng mga anghel ang iyong mga yapak. Ngayong alam mo na ang mga palatandaan ng mga anghel sa paligid mo, paano mo mailalagay ang iyong sarili para sa pagdalaw ng mga anghel? Una, kailangan mong umiwas sa kasalanan. Kapag binisita ng isang anghel ang isang tao, ito ay katulad ng pagdalaw ng Diyos dahil siya ang nagpadala ng anghel, at dahil hindi niya nakikita ang kasalanan, huwag mo ring asahan ang isang anghel. Kailangan mong ipagtapat ang iyong mga kasalanan at isuko ang iyong puso sa Diyos. Kapag nilinis ka niya, maaari kang magsimulang makaranas ng mga pagdalaw ng anghel. Isipin ito, maraming dalaga sa Israel. Ano ang pinagkaiba ni Maria sa iba? Siya ay dalisay at nakasumpong ng pabor sa mata ng Diyos. Makakahanap ka rin ng pabor sa mata ng Diyos kapag lumayo ka sa mga kasamaan. Pagkatapos, magpasya kang mamuhay ng matuwid. Ang naging kwalipikado kina Elizabeth at Zacarias para sa pagdalaw ng mga anghel ay ang kanilang katuwiran.
Kahit matanda na sila, nanatili silang nakatuon sa paglilingkod sa Diyos. Nakatuon ka ba sa Diyos? Ikaw ba ay nauuhaw at nagsusumikap na mamuhay ng matuwid araw-araw? Ito ang mga bagay na maaaring maging kwalipikado para sa isang malaanghel na pagdalaw. Pagkatapos, tiyaking mananatili kang tapat sa anumang ilagay ng Diyos sa iyong mga kamay. Alam ng Diyos na si Pedro ay tapat sa kanyang paglilingkod, kaya kailangan siyang palayasin sa bilangguan. Alam niya kung nanatili si Pedro doon, maraming kaluluwa ang maaaring hindi makarinig tungkol sa Ebanghelyo ni Kristo. May kaugnayan ka ba sa paningin ng Diyos? May ginagawa ka ba para magpadala siya ng anghel para bisitahin ka? Kailangan mo ring maging mapagpatuloy. Naiwan ni Padre Abraham ang deklarasyon ng Diyos para sa kanyang buhay kung hindi niya pinakain ang mga dayuhan, at marahil ay namatay ang kanyang pamangkin sa Sodoma. Sikaping tulungan ang mga mahihirap at nangangailangan sa iyong lugar hangga't maaari. Baka matulungan mo ang isang anghel na gagantihan ito ng makalangit na kayamanan. Gayun din, kailangan mong magkaroon ng pananampalataya sa Diyos. Maraming Kristiyano ang naniniwala na kayang gawin ng Diyos ang lahat ng bagay, ngunit hindi sila naniniwala sa supernatural. Nakikita nila na napakataas ng ministeryo ng mga anghel para maranasan nila, ngunit hindi iyon totoo. Hindi kailanman binago ng Diyos ang kanyang kalikasan. Kung ginawa niya ito sa nakaraan, magagawa niya itong muli. Ang kailangan mo ay pananampalataya. Kung walang pananampalataya, hindi ka ganap na makakakonekta sa mga espiritual na katotohanan. Kailangan mong paunlarin ang iyong sarili sa espiritual. Hindi mo inaasahan ang isang anghel na magpapakita sa isang taong hindi nakakakilala sa Panginoon. Kung mangyayari ito, hindi mauunawaan ng gayong tao ang kahalagahan sa likod ng pagpapakitang ito. Sikaping ayusin ang iyong sarili sa espiritual na paraan. Ang mga anghel ay palaging nasa assignment sa iyong buhay, ngunit ang tanging susi mo para ma-access ito ay sa pamamagitan ng pagbuo ng iyong sarili. Panghuli, sikaping gawing pamumuhay ang panalangin. Ang mga anghel ay handang ibulong sa Diyos ang mga hangarin ng iyong puso. Handa rin silang ilipat ang sagot sa iyo. Gayunpaman, ginagawa mo silang walang kapangyarihan kapag hindi ka nagdarasal. Ugaliing magdasal upang patuloy na pasiglahin ang mga anghel sa iyong buhay. Kung gaano kahalaga ang mga anghel, huwag mo silang ilagay sa posisyon ng Diyos. Lagi mong tandaan na sila ay mga sugo ng Diyos, hindi Diyos. Kaya naman hindi ka dapat manalangin sa kanila, kasalanan yon. Maaari lamang tayong manalangin sa pamamagitan ng pangalan ng Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo. Gayon din, dapat mong tandaan na ang mga anghel ay hindi naglilingkod sa iyo, ngunit ang Diyos. Hindi mo sila mga lingkod. Maaaring hayaan ng Diyos na kumilos sila para sa iyo, ngunit wala kang otoridad sa kanila. Sinasabi ng Biblia na ang dyablo ay nagkukunwaring anghel ng liwanag.
Paano mo siya makikilala kung siya ay nagpapakita sa iyo? Ito ay napakasimple, ang dyablo ay naghahangad ng pagsamba. Gayunpaman, walang anghel ng Diyos ang magpapahintulot sa iyo na sambahin siya. Sa Pahayag dalawampu't dalawa, walo tandang bawas siyam, si Juan na minamahal ay nakakita ng isang anghel at yumukod sa kanyang paanan. Agad siyang pinigilan ng anghel na gawin yon. Ipinaunawa niya kay Juan na isa rin siyang lingkod. Kaya, isaisip ito, walang magagawa ang mga anghel maliban kung sila ay ipapadala ng Diyos. Ang Diyos lamang ang makakagawa ng lahat ng bagay, at kapag ipinadala sila ng Diyos sa iyo, paniwalaan ang kanilang mensahe. Huwag mo silang pagdudahan, ito ang pagkakamali ni Zacarias. Ginawa siyang bingi at pipi ng anghel sa loob ng siyam na buwan dahil sa kanyang kawalan ng pananampalataya. Kahit na ang mga anghel ay kahanga-hangang nilalang, maaari rin silang maging hindi mapagparaya sa mga bagay na kinasusuklaman ng Diyos dahil sila ay may antas ng buhay ng Diyos, tulad ng ginagawa mo. Gayunpaman, sa tuwing tumatanggap ka ng pagdalaw ng anghel, magpasalamat sa Diyos. Ito ay tanda na dinirinig niya ang iyong mga panalangin at sasagutin niya ang mga ito. Nangangahulugan din ito na ikaw ay napakahalaga sa Kanya. Ang mga anghel ay aktibo sa paligid mo ngayon, kaya manalangin at hayaan silang mamagitan para sa iyo sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Panahon na para manalangin tayo. Ama sa langit, salamat sa iyong salita. Salamat sa pagpapakita kung paano tukuyin ang presensya ng mga anghel sa paligid ko. Sila ang iyong mga mensahero, at itinalaga mo sila na magsagawa ng mga tiyak na gawain sa aking buhay. Ang mga ito ay katibayan ng iyong pagmamahal at mabubuting pag-isip sa akin. Kaya naman, dalangin ko na bigyan mo sila ng kapangyarihan na magtrabaho sa aking buhay. Inaantala ng prinsipe ng Persya ang mga anghel ni Daniel hanggang sa ipadala mo ang anghel ng digmaan upang iligtas siya. Dalangin ko rin na bigyan mo ng kapangyarihan ang aking anghel. Bigyan siya ng espiritual na lakas para maihatid ang mga sagot sa aking mga panalangin. Pumukaw ng magagandang ideya sa aking puso sa pamamagitan ng mga anghel sa paligid ko. Hayaan silang magsimulang magbukas ng magagandang pagkakataon para sa akin. Hayaang akayin nila ako kung saan ako papaboran ng mga tao. Panginoon, inihayag mo sa kanya ang layunin ni Maria sa pamamagitan ng Anghel Gabriel. Dalangin ko rin na ipahayag mo sa akin ang layunin ng aking buhay. Hindi ako dapat gumawa ng mga maling pagpili na sisira sa layuning ito. Dalangin ko na ipadala mo ang iyong anghel upang makialam sa aking sitwasyon. Iligtas mo ako ng mahimalang mula sa piitan ng buhay. Inakala ng kaaway na maikukulong nila si Pedro sa pinakamalalim na piitan, ngunit iniligtas mo siya. Hayaan mo akong maranasan ang pareho ngayon. Magsagawa ng kababalaghan sa pamamagitan ng ministeryo ng mga anghel sa aking buhay. Sa gitna ng aking mga pagsubok, lagi kong tatamasahin ang kapayapaang lampas sa pangunawa dahil kasama ko ang iyong mga anghel. Hindi ako matatakot sa anumang kasamaan dahil lagi nila akong gagabay. Pipigilan nila ang aking mga paa sa pagkatisod.
Sa tuwing magpapadala ka ng tagubilin sa pamamagitan ng iyong anghel, hindi kita pagdududahan. Tatanggapin ko ito ng may pananampalataya at gagamitin ito sa aking buhay. Panginoon, itaas mo ang mga hukbo ng langit upang magkampo sa paligid ko. Ang dyablo ay nakikipagdigma araw-araw. Sinusubukan niyang patayin ang pag-asa ko sa iyo. Sinusubukan niyang sirain ang iyong mga plano para sa akin. Huwag hayaang mangyari ito. Jesus, bigyan mo ng lakas ang mga anghel at hayaan silang lumaban para sa akin. Wala nang dapat talunin muli sa akin. Nakatanggap ako ng proteksyon laban sa lahat ng uri ng panganib. Tinatakpan ako ng dugo ni Jesus mula sa lahat ng uri ng kasamaan. Paglabas ko, sasamahan ako ng mga anghel, at pagbalik ko, sasamahan nila ako. Hindi ako gagawa ng bagay na makakasira sa mga gawain nila sa buhay ko. Panginoon, hindi ko sila ipagpapalit sa iyo. Ikaw ay nananatiling aking Panginoon at tagapagligtas. Ikaw ang aking hari. Ang buhay ko ay nakasalalay sa iyo. Ikaw ang taong kayang gawin ang lahat ng bagay. Salamat, Ama, dahil sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung naapektuhan ng video na ito ang iyong buhay, mangyaring pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga video na nagbabago sa buhay. See you sa susunod!